Isang lalaki sa Utah, USA na nagka-amnesia, nakalimutang hiniwalayan siya ng girlfriend isang araw bago maaksidente. Madalas na nakakalimutan ng mga karakter sa pelikula ang kanilang love interest bago magkaroon ng amnesia. Pero ibahin nyo ang mala-teleserye na love story na ito ng isang couple mula sa Utah, USA na nagkabalikan pa kahit nagkaroon ng amnesia ang lalaki. Ito yung buong kwento. Sa isang video, ikinuwento ni Jenna Brotherson ang kakaibang love story nila na kanya na ngayong asawa na si Mitchell Brotherson. February 2020, nang makipaghiwalay si Jenna kay Mitchell dahil masyado raw siyang na-overwhelm sa mga nangyayari sa kanyang buhay noong panahon na yon. Kinabukasan, matapos ang kanilang breakup, nagkaroon naman ng ski accident si Mitchell sa Beaver Mountain sa Utah, kung saan ay ang ulo nito ang talagang naapektuhan nang nagtamo ito ng severe concussion. Sa lakas ng impact ng pagkakabagsak ni Mitchell, imbis na makalimutan si Jenna ay kabaligtaran pa ang nangyari dahil hindi niya naaalala na nakipaghiwalay siya dito bago yung aksidente na yon. Nagtaka raw si Jenna kung bakit patuloy pa rin siyang mini-message ng lalaki, samantalang hiwalay na sila. Inakala pa raw niya na baka raw masyadong sineryoso ni Mitchell ang sinabi niya na manatili pa rin silang magkaibigan. Anya, pinagsisisihan niya ang pakikipaghiwalay kay Mitchell dahil sa sobrang thoughtful at kind nito at tinutulungan pa siya sa tuwing siya ay may kinakaharap na problema. Pinag-iisipang mabuti ni Jenna ang kanilang breakup pagkalipas ng isang buwan at nang kausapin si Mitchell para yayain na makipagbalikan ay doon na napagtanto ng babae na wala palang idea ang lalaki na sila ay hiwalay na. Gayunpaman, 4 na taon na silang nagsasama ngayon matapos mag-propose ni Mitchell noong August 2020 at ilang linggo lang ang nakalipas ay nagpakasal din pagdating ng September 4. Ikaw, ano masasabi mo sa malapelikula na love story nina Jenna and Mitchell? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.